Swimming pool! Swimming pool, swimming pool, swimming pool. Ini, ini. Hmm. Ayan, ang lugar dito napakaganda. Ayan, mayroon swimming pool na pambata at mayroon pang malaki. Ayan. Wow. Beautiful place. It's a beautiful place. Ah, ah. It's a beautiful. Sa Sahar. Sahar ada. Ah, pi mal malhar. At ayan ang place. <laughs> Tignan nyo naman, ang ganda. Wow! Wow! Beautiful place. Ah, ah, ah. Aray. Ayo po mini. Mayroong mga flower, flower, flower. Ang ganda ng flower. Pwede ka maglaro ng football. Ayan. Pwede ka mag-unwind. Pwede ka ditong magluto ng uh, ihaw-ihaw. Ayan, meron diyang pwedeng paglutuan. O, di ba ang ganda ng place? Hello? Mashallah. Ayan. Malakas ang hangin. Ito ang lugar. Yun. Oh. Di ba naduduling ako sa malakas ang hangin?
I tell, I tell her, he's my brother, he's asking me.
Ang maganda.
Ha?
Well done. Yellow tiger. Get one. Please, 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 peace, peace. Peace.
Nagpipicturan sila dun. <laughs>
አቤት አቤት! እኛማ ገና እንትኑ ጠረጴዛው እንዳለ ብታይ ቤቱ በሙሉ በየቦታው ወይ ብርጭቆ አለ በየቤቱ።
አሁን ነው የምታጸዳው?
ኧረ ምን አገባኝ እኔ አንስቼ ብቻ ወደ ክፍሉ አድርጌ ምን አገባኝ ወደ ክሽን አድርጌ የፈለገችውን ብታጠብ ብታጠብ የራስ ጉዳይ።
እሷ ነው የምታጥበው?
እኔ ብቻ ማንሳት ነው ያለብኝ። ቀንም በሆነ አግዛታለሁ በእርግጥ አሁን ግን
ኦ ብዙ
Baid, baid.
ወድና
Medyo kaunti.
ዶጊ ዶጊ
እንዲህ መዝራ ቤት ደስ ይላል እንጂ።
እንደዚህ አይነት ቦታ ቢሆን ወይኔ እኔ ከውጭ ዋይ ከቢራ
Yan, dito sila nag umupa. Ang ganda-ganda. Napakaganda ng lugar. Grabe sa ganda. Tingnan nyo naman, pati ang aso na to ay maganda. May laruan. Ang ganda ng laruan. Napakaganda ng place. Tingnan nyo naman, napakaganda. Grabe sa ganda. Panis, boom, panis. Yung nauna nilang inupahan dito, napakaganda. Grabe. Ang ganda, pati itong laruan nila, ang ganda. Ayun, mayroong bata doon, <laughs> mag-siso. <laughs> Yehey! <laughs> Bumalik sa pagkabata. Wey! <laughs> Eto ang nagdala, boom, panis. Oh. Ayan oh. Naglilibot ang bata.
ዶጊ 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 ዶጊ።
Baby! Baby, halika na dito, baby. Baby!